Pansamantalang dinala at tumutuloy sa Alabang Elementary School ang 54 na pamilya o 211 individual na kabilang sa mga nasunugan sa isang residential area sa 7B Ilaya Street, Barangay Alabang, Muntinlupa City kagabi. Agad naman nagtayo ng tents ang barangay para ihiwalay ang mga senior citizens, buntis, PWD at may sakit at nagbigay na rin ng ilang pangunahing pangangailangan para sa mga apektadong residente. Habang agad naman nagpadala ng mobile kitchen si Mayor Ruffy Biazon para tiyakin na mayroong makakain ng mga apektadong residente. Tiniyak naman ng pamunuan ng Alabang Elementary School na hindi maaapektuhan ang klase ng mga estudyante sa nasabing paaralan.
Okay naman yung mga evacuees natin ngayon dito sa Alabang Elementary School dahil sa maaga pa rin na komunikasyon at aksyon ng mga taga-local government. Ngayon, syempre, ang una natin iniisip is yung kapakanan talaga ng mga estudyante at same time yung facilities rin. Dahil alam naman natin na wala namang pupuntahan ng ating mga evacuees na kundi itong Alabang Elementary School. Bago namin pinapasok dito sa Alabang Elementary School, ay pinaliwanag namin ano ba ang mga kahilingan or mga demands na rin ng Alabang Elementary School regarding dito sa kapag cater na evacuees. Ngayon, sinabi namin na kung maaari, meron laging mga security at mga magpapatahimik or sabihin natin magpapatiwasay ng pagstay nila dito na kung maaari hanggang 3 araw lang dahil nga syempre para ma-prepare din at syempre sa edukasyon ng mga bata, lalo na kung darating next week kasi exam week na eh.
Sa datos ng Bureau of Fire Protection, pasado alas 8 ng gabi nang sumiklab ang sunog sa residential area sa lugar na umabot ng ikalawang alarma at tuluyang naapula bago mag alas 11 kagabi. Patuloy naman ang investigasyon ng BFP sa sanhi ng apoy kung saan umabot ng 280,000 piso ang pinsala habang wala namang naitalang nasugatan o nasaktan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.